Po. Oo, ikaw na agad. <laughs> Nabungaran ka na. Oh, kumusta ka?
Okay lang po.
Anak mo na yan? Good morning. Gandang umaga po. Isang makulimlim na umaga mga katuwang. Samahan niyo po kami. Kasama ko ngayon si Ivan. Si Ivan kasi ang unang dumating sa bahay, kaya siyang kasama ko. Si Papa P, nang umalis kami, parating na. Kaya hindi natin makakasama. Kasi nakamotor po kami mga katuwang. Buti sana kung may gamit kaming sasakyan. Pero sa panahong ito, nagtitipid po kami ng gasolina. At sobra na po yung gastos namin, no? <laughs> Naka-face mask kami kasi sabi po ng Department of Health, mga katuwang, ugaliin daw pong gumamit nito at ugaliin din daw pong maghugas lagi ng kamay, no? Hand washing kasi nga po may bago tayong COVID variant na naman, no? Kaya mabuti na po yung nag-iingat mga katuwang. Kaya kung papansin niyo po, kami po ni Ivan naka-face mask mga katuwang. Puntahan po namin ngayong umaga yung magkakapatid ni na Apple. Ayan. Tara, punta na natin, Ivan. Go, go, go. Dito tayo sa tabing dagat po mga katuwang. Oh. Tabing dagat po yan. Ayan. Tingnan natin. Tagal-tagal din tayong di nakapunta rito eh. Sa magkakapatid ni na Apple. Kumustahin natin sila mga katuwang. Nakaharang na padyak doon sa daan natin kaya nahirapan tayo. Okay. Di ko na matandaan yun kung saan dito sa lugar na to. Yung bahay ni na Apple. Dito yun eh, tabing dagat. Ayan. Ito na. Ito na yung bahay nila. Mga katuwang. Tawag tayo. Tao po. Oo, ikaw na agad. <laughs> Nabungaran ka na. Oh, kumusta ka?
Okay lang po.
Anak mo na yan?
Hindi po.
Oh, may anak na si Apple. Batang-bata pa, nagkaanak na si Apple. Oh, pasok na kami.
Sige na, patuloy na po.
Oo. Kailan ka pa nanganak?
<laughs> Di ko man po to anak.
Joke lang. Asan si ano?
Nasa labas po, naghugas po ng plato sa ano.
Si yung isa?
Naglalaro po.
Ah, okay.
Gulat ako sa iyo, Apple. Kala ko anak mo na yan.
Anak po to ni ano, nung tita ko po din.
Ah, anak ng kamag-anak mo.
Opo.
Yung kamag-anak mo nag-anak. Ayan, kumusta kayo?
Okay lang po.
Binago mo na ang ano, bahay ninyo. Ha?
Bakasyon na po.
Bakasyon nga. Saan mama mo?
Nagtitinda pong tinapa.
Naglalako.
Hindi po, sa tulay na bato po.
Ah, oo.
Nakapwesto lang po.
Every Friday kasi pupunta nga kami dun eh. After dito, diretso na kami dun ni Ivan. At magsisimba kami. Every Friday kami dun nagsisimba eh. Kay Poong Nazareno. So, tuwing Biyernes, andun din siya.
Opo.
Kasi ang daming mga ano dun eh, magtitinda sa tabi ng simbahan.
Sa tulay na bato. Opo.
Napakadami doon. Kaya andun pala si mama mo. Tinapa din, tinapatuyo.
Opo, nagtitinda din po ako dun minsan.
Oo talaga.
Isa.
Saan doon? Sa may pwesto doon.
Sa may ano po, una-una lang po ng simbahan.
Kaliwa, kanan.
Kaliwa.
Before o after?
After po.
After. Okay, sige. Hanapin ka namin doon minsan. Ngayon, hindi ka nakapunta.
Hindi po. At isa lang po ang pwestong pinwestuhan.
Bakit? Isa lang.
Opo.
Si mama mo lang ang pwede doon.
Opo.
Tapos, nag-aalaga ka ng bata.
Opo.
Okay. Wala nang pasok, no?
Opo, nag-moving up na po kami.
Oh, senior high ka na.
Opo, ngayon pong pasukan.
Ngayon pasukan. So, ano ka na?
Grade 11.
Grade 11. Sunod sa grade 11, 12 na.
12.
Opo.
Siyempre, wala nang 13 doon.
<laughs> Tapos college na po.
College na. Di ba, Ivan? Si Ivan, di ba?
Opo.
Graduate ka na.
Opo, opo.
Senior high. Okay, oo. O, Ivan, si Apple. Apple, si Ivan.
Hello po.
Ako nga pala po si Banana. <laughs>
Apple po.
Oo.
Opo.
<laughs> Pambira ka talaga. Ano sa? Ulitin mo nga.
Ako pala po si Banana.
<laughs> Si Apple po.
Opo.
Oo, pinagtagpo si Apple tsaka si Banana. Pambira ka, Ivan. Pambira. Kumain na kayo?
Hindi pa po.
Umagahan.
Opo.
Ah, tanghali. Anong oras na ba ito? Ah, mag-aalas 11 na, oh. Mag-aalas 11 na.
Yan po yung picture ko nung nag-moving up po.
Okay.
Ay, nung pictorial po namin.
Ah, patingin ha.
Hindi na po.
Wow. Oh, talaga naman, oh. Gandang-ganda dito, Ivan ni Apple, oh.
Opo, parang dalagang Pilipino.
Ha?
Parang dalagang Pilipina po.
Parang dalagang Pilipina.
Opo.
Oh.
Ako lang po ang nag-ayos niyan.
Ha?
Ako lang po.
Ikaw lang, wala nang iba?
Opo, at wala man pong pang ano, pambayad sa mga make-up.
Walang pampabayad sa
Mga make-up at maayos ng buhok.
maayos ng buhok, ano?
Opo.
Kailan yung ano nyo?
Moving up po.
E, kumusta naman yung grades mo?
Okay naman po. Na ano po, pasado po sa ano.
Pang-scholar?
Hindi po.
Ah, hindi.
Re-voucher lang po.
Ha?
Re-voucher.
Oh, ibig sabihin eh, Ano, yung grades na okay na rin.
Opo.
Pampasa naman.
Opo, pasa.
Oo, pampasado naman.
Nakapa-enroll na po ako gan kahapon.
Nakapa-enroll ka na.
Tanggap po ako.
Very good. So sana yung grades mo, madagdagan mo, no? Para pagpasok mo ng college, may magagawa tayo ng paraan para sa scholarship, no? Di ba?
Maano po ako, matry po ako mag-exam sa ano, sa North Hills.
Ha?
Ay, North Hills. Ano, State College po.
Ah, okay, good. Very good yun. Tama yun. Oh.
<laughs>
Asan si ano? Asan yung isa?
Si Agwa po.
Agwa.
Nasa labas po.
Oo. Mm. Okay.
Maghugas po ng plato kay Lula.
Oo. Ano, Ivan?
<laughs>
Ano sa'yo mo?
Ano, nilalaro ko pa yung bata. Nilalaro.
Ah, ano?
Minsan po ako sa inyo. Pwede po kita ma-add sa Facebook.
Sige na po.
Para may kontakan po tayong dalawa.
Opo. Dimple Apple Obispo.
Example. Add na po kita.
Sige po.
Talaga?
Wala pa kasi akong ano eh, boy, ano, girlfriend. Naghahanap kasi po ako. Single po ako ngayon eh. Kaya talaga maghanap ng babae kasi
Natawa sa iyo bigla si Apple. Ano sinabi mo? Naghahanap ka ng ano?
girlfriend po.
<laughs> Ayun sa'yo, Ivan. Ang bihira, tinitignan ka ni Apple. Oh. Ano niya itong isang itong bagong-bago pa lang eh. Anong hinihingi mo kay Apple?
Facebook po, tas number ng cellphone. Hingin ko po yung number niya po sa cellphone.
Di wala na yan. Kinuha mo na ang cellphone, kinuha mo pa yung number. Bakit mo naman kukunin, Ban?
Para may kontakan po ko sa kanya para pupunta-punta ko dito. Pupunta ko siya dito. Dadalawin ko po siya.
Ang bihira ka, Ivan. Ang bihira. Ang bihira si Ivan.
Yun po.
Nagulat sa'yo si Apple. So, saan ka nag-school, Apple?
North Hills po. Nag-enroll po ako sa North Hills.
Oo, oo. North Hill College, ano?
Opo.
Mm. Si mama mo pala. Mm.
Nagtitinda po ng ano.
Ah, natanong ko na nga pala kanina, sorry.
<laughs> Oo.
Ano ba itong nasa isip ko? No?
Huwag mo kainin.
Sa'yo, Ivan?
In-add ko po siya noon.
Oh.
Tapos di niya pa pala akong ina-accept.
Hindi ko po nakikita. Hindi ko, madami po nag-a-add sa akin ay. Hindi po ako na ano.
Ah, marami.
Oh, inisnab ka pala ni Apple.
Ah, sige po.
I-ano mo na lang po ulit. I-add mo na para mag ano po.
Nag-follow po.
Mag-unahan.
Ikaw ba, Apple, ilang edad mo na?
16 po.
16. Ikaw ba? 18.
18 po.
Oh.
<laughs> Kaka-16 ko lang po ng January
Nagka,
Ah, January.
January po.
8.
Ah, January. Ay, January 11 man po ako. Kasi mga January kasi yan, marunong mapagmahal, mapakumbaba.
Talaga.
<laughs>
Kadiyos din.
Maniwala niyan si Apple. Ano, Apple?
Kag,
Paano, Neng? Alis na rin kami, ha?
Sige po.
Oo.
Ingat po.
May bibigay pala po ako sa inyo pala.
Ha?
Ah, may aabot pala ako. Kahit kunti lang to. Pagkain dito, bigas, tas dilata.
Oo.
Opo.
Para wala na po.
Bahala ka na dyan, Apple, ha?
Salamat po.
Oo, alis na kami
Salamat po.
Opo.
ni Banana.
Opo, wala na.
<laughs> Banana.
Opo.
Ingat po.
<laughs>
Maraming salamat po sa pagbisita.
Oh, sige, Neng, ha? Balik na lang kami. Kailan na pasukan?
Sa July 29 po kami.
July 29.
29.
Tagal-tagal bakasyon pa, ano?
Opo.
Tagal-tagal pang bakasyon. Mga gamit na kayo? Wala pa.
Wala pa po.
Wala pa. So, yun ang pinupursige ngayon ng mama mo. Kaya siya nagtitinda sa, naglalako ng tinapa, no?
Tinapa.
Para mabilang kayo ng gamit. Bali, ikaw, senior high, yung isa, si Agua, grade 9.
Grade 9 na po.
Yung isa, grade 2.
2. Opo.
Okay, so yun yung mga gamit na kailangan, ano?
Opo.
Okay. O, paalam na tayo, Ivan.
Kami po ay mapunta na din po. Ano, Apple.
Sige po, ingat po.
Oh, kasi, ikaw din po, mag-ingat din po kayo dito kasi mahirap dito ang lugar.
Opo.
Madilim.
Di man po akong naglalabas-labas.
<laughs> Ah, anong kita lang ako. <laughs> Sige. Ito ako.
Salamat po, ingat po.
Opo.
Oh, sige, Apple, ha? Alis na kami, ha?
Opo. Opo.
Okay, okay. Tara na. Yung mga bahay na dito sa palibot ni na Apple. Ayan, oh. Tagal-tagal tayo hindi nakapunta rito, eh. Kina Apple, mga katuwang. Kaya ngayong umaga, sa pinag-priority po namin ang madalaw ni Ivan, mga katuwang. Didiretso kami ngayon kay ano, dun sa mag-ama, si Tatay Danilo at Jeanalyn. And papagawa natin sila ng papag kasi nung dumalaw kami doon, kasama ko si Papa P, nakita natin yung higaan ni Tatay Danilo, sira-sira na. Kaya paggagawa natin ng papag. Then yung pinagawa natin bahay, yung tagiliran, nakita natin kailangan maglagay ng anong tawag diyan, yung flat sheet para hindi sila mabasa dun sa loob. Pagagawan din natin. Mega love shoutout nga pala kay Ma'am Fe Gayas Brasil of Canada. Yung tinagurian po namin, binansagan namin sa aming channel na ng Kaagapay na Ninang ng Bayan, sa dami pong mga natulungan po namin pamilya, mga anak nila na wala pang rehistro, wala pang binyag, napibinyagan po namin mga katuwang. At naging saksi po kayo doon sa nangyari. Pagdating niya, nagkaroon po ng Christmas party sa bahay ni na Jeanalyn at Kuya Danilo. Tawag ka ba?
Opo.
Tao po. Oh. May kasama na yata dito sa Tatay Danilo. Ay. Oy, gandang umaga. <laughs>
Anak, halika dito.
Oh.
Shh, nakapunta, uy.
Ano yata ito?
Uy.
Anak yata ni Tatay Danilo.
Kaya dyan pa magalawan ka dyan. Ha?
Parang kamukha eh. Kamukha ni Jeanalyn.
May bisita baga, oh.
Oh, hello.
Magbisita sa bisita.
Oh, bless. Uy, ang bait.
Dito pa ako sa kuya.
<laughs> Oo.
Dito pa oh.
Ate, kumusta kayo? Anak po kayo ni Tatay Danilo? Ah, okay. Asan po si Jeanalyn?
Sa loob po.
Sa loob. Kailan po kayo dumating? Oh?
Nang ano po, nang hospital si tatay.
Ah, pagdating ko dito, wala pa kayo.
Hospital po.
Oh, kadarating nyo lang. Itong pagpunta ko nung nakatalikod na linggo, wala pa kayo.
Mm.
Okay. Taga saan po kayo, ate?
Sorsogon po.
Ay, layo nyo pala, no?
Mm.
Sorsogon pala kayo.
Opo.
Sobrang layo. Kaya pala, ang nag-alaga lang sa kanya si Jeanalyn. Siya lang yung kasama dito. Bali, anak ka rin niya. Dalawa kayo.
Opo.
Ah, di kayong dalawa magkapatid. Anak kayo ni Tatay Danilo. Okay. Layo pala ng pinanggalingan nyo. Taga Sorsogon pala kayo.
Opo.
Buti nakarating kayo dito sa tatay nyo.
Oo.
Ay, yung pamilya nyo nandun.
Opo.
May asawa kayo.
Iba po.
Okay. Usapin ko muna ate ha. Si Tatay Danilo. Ano?
Maray na aga po.
Oh, maray na aga tay. Kumusta kayo?
Dabo.
Oh, old Jeanalyn, kumusta ka?
Ayos lang.
Ha, ayos lang. Oh. Oh, ay kumusta ang tatay mo?
Okay lang po.
At least eh, may kasama na pala kayo dito. Ate mo siya o ikaw ang ate?
Siya po.
Ah, siya ang ate mo. Okay. Tatay Danilo, kumusta pakiramdam niyo ho?
Oh. Mala ini nakaratay pa ako sa katri.
Oo, eh. Ganun talaga pag nagkakaedad na.
Oh, nakakabuisit yan.
Kakambal na po ng sakit ang kakambal na ng edad ang mga sakit na yan. Parang sasakyan.
Hmm.
Pag luma na, lagi na sa shop, no?
Sabi, pag luma pala, palitan na.
Ah, hindi naman. Pwede pang ma-repair, no? Pwede pang ayusin.
Pag inayos mo yan, di lalong masisida.
Ah, hindi naman. Huwag kang kukuha ng mekaniko na sira. Ah, di ba, tay?
Hmm.
O, nadala sa doktor ulit ito? Jeanalyn?
Nadala na po nung ano, nung Lunes po, nagpa-check up.
O, ang sabi ng doktor,
Ano man po, okay-okay man po siya.
Tay!
Ha?
Okay-okay naman po.
Okay, okay na. Kakalakad na?
Kaya nakakalakad-lakad pa kunti-kunti.
Tay!
Kunti-kunti. So nakakatayo na kayo, Tay Danilo?
Kakatayo pa man.
Ay, very good, very good. Pumunta ako rito kasi nakita ko yung sa Tagiliran, di ba? Nung pumunta rito, yung tumulong para maipagawa itong bahay ninyo, si Ma'am Fe, yung taga Canada, nakita niya yung sa may tagiliran, kailangan lagyan ng, anong tawag doon?
Sanipa.
Oo, ano, tawag doon, flat sheet. Kasi parang nababasa kayo dito sa loob, ano?
Ay, oo, totoo yan.
O, di papagawa natin yon. Palagyan natin ng flat sheet. Pagawa natin tayo Danilo yung anong yon, tagiliran para malagyan ng flat sheet, no? Tapos tay, itong papag nyo, napansin din ito ni Ma'am Fe
Sa'yo.
Ay, matagal na itong sinabi ni Ma'am Pay na sabi daw.
na ano na, o nasira-sira na itong papag nyo. Ang sabi niya, pagawa ko daw. Kaya papagawa natin yung papag nyo.
Oo.
Nahulog po nga po siya dyan nung ano, nung isang gabi.
Ha? Ano? Nahulog.
Naanim po nga po ako dito sa higaan, dito ako natutulog.
Dito ka natutulog.
O dito, kasi naandyan po yung kapatid ko.
Ikawawa naman si Jeanalyn sa bangko natutulog.
Nahulog po siya dyan.
Oo.
Ay pagkaano ko, sabi ko, alin pa yung ano, yung masakit.
Ay, saan? Hindi na.
Maliit kasi yung papag.
Maliit po yung papag, yung higaan.
Oo. Oo. Maliit yung papag.
Ah, buti, andyan yung kapatid ko.
Oo. So nahulog diyan si Tatay Danilo.
Tinutulungan kami.
Kasi yung papag maliit mga katuwang eh.
Oo, maliit.
Kaya pagka nalimpungatan si Tatay Danilo, mahuhulog talaga.
Nahulog din.
Bukod pa sa delikado sapagkat yung paa ng papag niya ho, eh bulok na.
Kaya nga po ay,
Oo. Bulok na yung mga paa ng papag. Kaya delikado na po itong masira, matumba yung papag na ginagamit, hinihigaan nito ni Tatay Danilo. Tay, yung gumawa ng bahay na ito, si ano nga yun, si Kuya ano yun?
Ay.
sino po?
Oo, para kausapin ko, para mapagawa itong, sabi ko dyan, yung nagtutulo dyan sa lugar na yan, o ano, malagyan ng, ano, ng
Wag na lang kunin yun.
flat sheet, ha?
Wag na lang kunin yun.
Bakit?
Bastos magtrabaho.
Ay, huwag kang salita ng ganyan.
Wow.
So, yan.
Magagalit sa iyo yun. Wag na, wag na. Wag ka nang salita ng ganyan, Tatay Danilo.
Kaya lang pagsalita ng kay ano.
Hayaan mo na. Oo.
Pwede siya din na matrabaho.
Ay, hindi. Mahanap tayo kung ayaw mo na nun. Ha?
Ayaw ko dun.
O, ay, hayaan mo na. Huwag ka na lang magsalitang negative. Ha? Pag anong ganyan Oo.
Huwag ka nang tao. May sakit kasi.
Oo. Wag na lang. Kung ayaw mo doon, di wag na lang. Wag ka na lang magsalita ng negative.
Hanap lang.
Ha? Tatay Danilo, ha?
O, sige, sige na.
Okay.
Ma-stress ka lang yan.
Ha?
Ma-stress lang siya kakaisip.
Oo nga. Tama na. Tama yun. Siyempre may sakit.
May ano kasi po siya sa ano, sa utak kaya.
Ha?
Sa utak, may ano din.
Ganun talaga pagka-stroke.
Yun ang
May gamot po nga siya niyan, oh, sa utak. Hindi pa naman po na
At least may gamot siya nakukuha sa ang tawag Malasakit Center, ano?
nagpunta po kami sa Malasakit Center.
Okay, at least may katulong ka na, may katuwang ka na rito kay Tatay Danilo, sa tatay mo. Andiyan na yung ate mo. Layo pala ng lugar na ang ate mo.
Napapauwi na nga po yan ay ganito po ay
Ha?
Malayo pala Sorsogon.
Ano po?
Sorsogon.
Kaya nga po, taga Sorsogon pala ito. Akala ko nung una, si Jeanalyn lang ang anak nyo. Meron pa palang isa. Nasa Sorsogon, layo.
Yan ang pinakapanganay ko.
yan lang pagkaakala mo kuya, ito, tatlo kaming
Ha? Oo.
Yan ang
Kaya nga.
kuya.
pinakapanganay ko.
Ha?
Yan ang panganay ko.
Yung pangalawa nasa Albay.
Pinapakapanganay nyo. Ang layo. Mahirap din sa kanya to kasi yung pamilya niya nandun, no? Ang layo.
Napapauwi na nga po yan kay ay ito nga po ay yung ama ko ay hindi naman, hindi ko naman po kasi yung kaya ano Kuya Efren.
Napapauwi na. Oo.
Wala naman po ba asikaso sa amin.
Kaya nga, kaya nga. Ano ate? Ano pangalan mo ate? Ang pangalan mo? Ano pangalan mo?
Ano po, Isidra.
Isidra.
Oh.
Oo. Ang palayaw mo Isid.
Mm.
<laughs> Tama ko. Okay. Oh.
Oh.
Kailan kayo babalik ng Sorsogon?
Hindi ko pa po alam kung kailan kasi hindi ko naman maiwan si tatay ng ganyan ng ano, sitwasyon.
Kaya nga.
Si Jenny hindi ko din maiwan. Hindi man nila kaya yan ng ganyan.
Kaya nga. Correct, tama, tama.
Oo. Siyempre, nag-aan din naman yung pamilya ko andun.
Oo, siyempre no.
Yung anak ko, mga anak ko doon, tsaka yung asawa ko. Kaya lang hindi ko man maiwan nga si tatay.
Kaya nga, oo.
Kawawa man kung iwanan ko bigla.
Kaya nga, oo.
Eh, hindi ko alam kung kailan kami.
Yak! No!
Mabigat din yung part mo, no?
Alis yan, maya pa si Lolo.
Mabigat din yung
Matagal na din pati, mga ilang ano din ako rito.
oo.
Ito, kasama ko, yung bunso ko lang ang sinabi ko, yung ibang anak ko andun.
Ay, nako. Itong bunso lang. Ay, na.
Ito lang po.
Oo.
Eh, ang sitwasyon ni tatay, mapagod kong iwanan.
Kaya nga, kaya nga.
Kagabi nga dito, oh.
Kaya ang mangyayari nga sa'yo eh, mamimili ka ngayon sa panahong ito.
Ay,
Magulang mo, yung pamilya mo na naghihintay <laughs> sa'yo doon sa Sorsogon, no?
yung mga anak ko nga po doon, naghahanap naman na ng ina.
Mabuti bakasyon ngayon.
Bakasyon nga po.
Oo. Kung nagkataon may pasok, paano yun, di ba? Ah, nakakalakad-lakad na rin, oh.
Pag may pasok mo. Nakakatayo po siya pero hirap siya at ang stroke nga niya nasa kanan.
Ah, nasa kanan.
Dito, hirap siya dito. Kagabi nga, lumabas siya dito.
Hirap siya. Oo.
Siguro, tulog na kami.
Oo.
Lumabas siya bigla dito. Biglang, si Jenny nandiyan naman.
Oo. Hmm.
Biglang tinawag ako.
Oo.
Tatumba pala dyan. May mga sugat nga yan ngayon dito.
Oo.
Oh. Di pa ako makapunta sa ano, di makabili ng ano niya, panlagay sa sugat.
Oo.
Eh, diabetic po ba ganyan?
Oo. O, dami palang sakit ni Tatay Danilo, ano?
Ay, sus.
Bukod stroke, diabetes.
Stroke, diabetic. Dito, sa meron pa siya gastrointestinal, meron pa siya.
Nakaw, ang dami pala.
Mahuhulog mo.
Hindi.
Madami talagang sakit yan.
Oo.
Tapos ano pa yan, anemia pa. Di man siya nakakatulog.
Anemic pa, diabetic, anemic.
Anemic yan.
Yun na.
Di yan nakakatulog. Tapos ang pinoproblema niyan dito sa tiyan niya, hindi ko alam kung paano yan.
Hirap.
Nakailang pa-check up na kami, sabi naman ng doktor, dala lang daw yan ng mga iniinom niyang gamot. At ang dami nga niyang iniinom na gamot.
Kaya nga, kaya nga. Normal yun.
Oo.
Hindi ko na nga mabili yung iba niyang gamot. At ang mahal, lalo na yung huli ngayon, 120 ang isa.
Oo. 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 Talaga.
So saan ako kukuha yun?
Sige na, tukaw na ako na maayos ka niya.
Hmm.
Magwa 1 week na nga po yun, hindi ko nga mabili kasi kulang na.
Kulang.
Parang pang ano na lang namin, pambili ng
Taas mo.
Sige na,
pagkain-kain.
Oo.
magtukaw ka na, hani.
Kukunin ko po yung ano, yung ano tawag, Evan, i-screenshot mo nga yung ano, reseta. Nung para kung sakasakali, pagbalik natin, madala natin. Meron na silang bumbahan rito.
Ah, tubig baga.
Oh. At least, di na sila mahihirapan sa tubig, mga katuwang.
So, ang dami niyan tukak pati.
Balik kami ng Sunday, ha. Gusto ko makausap yung karpintero, ha?
Sige na.
Okay na po.
Nagagawa nung ano, nung papag ninyong mag-ama, ano? Tapos yung flat sheet ilalagay natin doon sa ano, nagtutulong porsyon ng bahay na to. Ano, para di kayo mabasa, ano?
Ang pinakamahal nito, ito.
O, alis na rin kami, ha? Mm. Sigurado ha, makakausap ko ng Sunday yung karpintero.
Pag wala po siya, pag linggo po, wala po siyang pasok.
Ah, sige, sige. Okay.
Hindi ko halimbawa, wala yun. Di na lang si ano. Huwag ka mo ibang panday.
Oo.
Buti kung may makuha kang ibang panday, wala man.
Oo. O, pag walang ibang panday, yun na lang
Kung hindi po si Kuya
Yun na lang din.
dati.
Lito,
Oo, yun na lang din.
Ano ate? Oo.
po,
Bahala kayo, basta pagdating ko ditong Sunday, ganitong oras, may makausap akong panday para bibili na ako ng materyales para magawa natin yung papag ninyo, higaan ninyo mag-ama, ano?
sige po.
Kayong tumutulong lugar dito sa bahay ninyo, ano? Ate Isid, salamat ha.
Sige po.
Thank you, thank you.
Salamat din po.
Oo. Kuya Danilo, alis na kami, ha? Oo. Ay, ban yung ano, na picturean mo?
Andito na po. Opo, opo.
Yung reseta?
Opo.
Okay. Ate, thank you ha.
Salamat din.
Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> Busy sa... Kuya Danilo, ingat kayo lagi ha. Okay, okay. Alis na kami.
Ano po kami?
Ano ba? Go, go, go na.